Good morning, good morning. 5:30 in the morning, may fire rescue dito. At yan, may naglilinis dito sa kalsada. May nadisgrasya. May nagbanggaan, jeep na white. At saka kotse na maroon. Yan. Yan, may rescue. Wasak talaga yung Honda. Ayan, oh, grabe. Grabe, no? Oh, wasak talaga. Ang driver, disgrasya?
Ang driver side na, oh.
Mga anong oras to, sir?
Way ko kabalo, bag-o lang ko abot.
Ay, grabe talaga, mga kamamsi. Gupi yung sasakyan niya. Ay, naku, may rescue dito. Tapos yung kabanggaan niya, Leganes Highway. Wasak din, white. White din. Grabe, no? Ay, sorry, no? White. Oh. Jeep, mga kamamsi. Oh, white na jeep. Wasak din. Leganes na jeep, mga kamamsi. Yan, ito yung Leganes din yung sinasakyan ko, mga kamamsi, nung nagpunta ko dito, 5 a.m. in the morning. Tapos, Leganes din yun na jeep ang na ano ngayon, yung kabanggaan. Ayan, oh, Leganes Highway. Oh, wasak talaga. Basag yung ano niya, mga kamamsi. Salamin ng jeep. Yan. Grabe. Ito yung mga sa sasakyan, kotse na maroon. Ayan. Ito yung mga materyales na nagkalat dito sa kalsada, mga kamamshi. Ayan. Wasak. Hindi ko lang alam kung anong oras. Kanina, madaling araw daw to eh. Grabe talaga yung impact ng sasakyan, oh. Guping-gupi. Hindi na to ano, hindi na to madala siguro, mga kamamsi, sa ayos. Grabe. Sirang-sira talaga yung sasakyan. Ayan. May rescue dito.